Vlog. Okay. So ngayon guys, nandito kami ngayon sa airport kung saan po ay ready na po kami para sa aming biyahe. Punta na naman kami ngayon guys sa Cabo San Lucas. Okay, stay for 10 days. Ayan. Mag-enjoy po muna kami doon guys. Ito po ay napakagandang place. Magaganda po yung mga beaches nila doon.
May I have your attention, please? Paging Laura Valley.
Ayan, interruption.
Please report to Southwest Airlines ticket counter to identify and reclaim your property.
<laughs> So, yun lang po.
May I have your attention, please?
Mag-vacation muna ako at gusto kong i-share sa inyo guys tong vlog ko na to at abangan nyo na lang po ang susunod kong mga gagawin dahil i-share ko po sa inyo yung magagandang mga beaches po nila doon.
Paging Laura Valley. Please report to Southwest Airlines ticket counter to identify and reclaim your property.
Talagang super. Okay? So, see you there guys. So, yun guys, nandito na po kami sa Cabo San Lucas. Okay? So, ka-stop lang po namin guys. Nandito pa rin kami sa loob ng airplane. At waiting pa po kami, okay? Pero nandito na kami. Nandito na kami guys. Welcome to Cabo San Lucas. Ayan. Cabo San Lucas. Okay. So, ayun guys, nandito na kami sa labas ng airport. So, andito na kami ngayon guys. Nandito na kami ngayon guys sa sasakyan. At na ng ibang pasahero. Finally guys, ayan, nandito na. Nakarating na rin po kami. Haba ng biyahe namin. So, ito na guys, ito na po yung hotel. Ang haba ng aming biyahe ngayon. At ako'y nakatulog sa sasakyan. Malaking ano po to, malaking hotel. Ayan, kung makikita nyo mamaya, ipasyal ko po kayo dito mamaya. Okay.
Yan, maraming mga bisita. Yan, kung nakikita nyo, nandito lahat ng mga bagahe. Yan.
There you have your Wi-Fi information to make an appointment for COVID and to download the app of the hotel. Just no, you have to make an appointment.
Oh.
Yeah.
So should we go do that now?
They are about to leave tomorrow morning at 9 a.m. They will be there.
Okay.
So
What about the restaurant? Is open now?
for our restaurants, there is no reservations.
Yeah?
First come, first serve. To be allowed to get in our restaurants, you need to be wearing your face mask. Otherwise, you won't be allowed to get into the restaurant.
Yeah.
Okay, what about around the pool?
No, for sure no, sir. Just for the restaurant.
So, ayun guys, sobrang gutom na talaga dahil hindi pa kami nag-breakfast, hindi pa kami nag-lunch. So, anong oras na? 3 o'clock na po ng hapon, kaya sobrang gutom ko na. Pakiramdam ko nanginginig na ako. So, ayan, nandito na kami, hindi pa kami nakapag-check-in. Pero meron na silang food rito, open buffet. So, ayan, ito po yung aking magiging food ngayon guys. Ayan. So, ayan, dahil na-miss ko ang seafoods. Ayan, lahat po yan, puro seafoods. At marami po silang option din doon ng mga pagkain. Ayan, mga Mexican food, marami rin sila. Okay? So, mamaya guys, tour ko kayo guys at ako'y kakain muna. So, ayun guys, kararating lang namin. Ayun, talagang napagod ang layo ng nilakad namin. Grabe. Napakalaking property po itong Rio na to. So, yung nilakad namin from the lobby hanggang dito, Diyos ko, siguro nasa 15 minutes, siguro mga 20 minutes kaming naglalakad. Hila-hila pa namin itong aming maleta. Okay. So, yun lang guys. Ang napapansin ko lang dito, hindi ko pa siya masyadong na-explore, pero ang napapansin ko lang ay parang malayo yata kami sa dagat. <laughs> Hinahanap ko na agad ang dagat kung nasaan ang dagat. So, wala pa akong nakitang dagat, pero kanina nung tinanong ng asawa ko kung saan daw banda ang dagat, tinuro daw doon, doon banda. Pero tinanaw ko dito sa balcony, wala naman. So, nandito lang po kami guys sa first floor. First floor kami. Tapos, medyo malapit kami doon sa may, hindi ko masabi, parang hindi naman yung main pool nila kasi marami silang mga swimming pool dito. So, yun lang ang nakikita ko.
Merong ano doon na, papantin doon na. <laughs> So, yun lang guys. Magligpit muna ako. At para makapagpahinga ako. Okay. Galing na pala kami. Kumain kami saglit kasi open naman yung kanilang buffet. Pero, ang napansin ko uli ay parang masarap siya seafood kasi 'di ba seafood nga parang masarap ang dating. Pero nang tinikman ko, hindi siya masarap. Yung luto niya hindi masarap. So, yun lang ang masasabi ko. At kanina tuwang-tuwa ako na nakakita ako ng tawag doon. Nakakita ako ng alimango. Yung medyo ano, pero hindi siya sariwa. So, yun agad ang napansin ko. So, ayan. Mag-umpisa na ako sa aking impake. So, ligpit-ligpit muna ako guys ng aking mga dala para pahinga na lang pagkatapos nito. So, yun lang guys. Ang ma-share ko muna guys sa inyo itong araw na to. Dahil napagod na po ako at hindi ko po kayo maipasyal muna ngayon. So, ipasyal ko na lang po kayo baka bukas pag nakarelax na po ako, okay? Dahil parang hindi ko po alam, parang nanghina po ako sa pagod. So, gusto ko lang po muna mag-relax at maramdaman yung kanilang higaan ngayon, okay? <laughs> Dahil talagang pagod ako. Kumain naman na ako, pero hindi ko masabing marami akong kinain. So, yun lang guys. At bukas, pagkatapos ko pong magpahinga, bukas itutur ko po kayo sa buong property po nila dahil alam ko po napakalaki yung property po nila na to. Ito yata ay, itong Rio yata na to, ano po, kakompetensya po yata ito ng Sandals. So, kung ang Sandals po ay subok ko na po, mga ano ko na, kumbaga alam na alam ko na yung pagdating sa mga food nila. Dito kanina, nung nakita ko yung mga pagkain nila, parang sabi ko, lalo na nung tinikman ko, parang sabi ko, 50-50. So, parang kung ako ang tatanungin, hindi ko to siguro mai-recommend sa inyo pagdating sa mga pagkain. Kasi parang hindi ko pa naman napuntahan lahat. Alam ko marami pa silang mga restaurant dito. Pero tingnan na lang po natin. Na-experience ko po yung Rio nung nandoon po kami sa Aruba dati. Ganon din, ganon, the same lang yung mga style nila ng pagkain. So parang more on ano sila, more on mga Mexican food. Basta parang mga ganun po. Kukunti lang ang American food. Pero sabi ko nga, parang bagay yata sa akin kasi hindi pa yata <laughs> na Bumaba yung kinain ko doon sa last na trip namin nung nag-Norwegian cruise. So, sabi ko, hindi naman ako disappointed pagdating sa pagkain dahil nga sa sabi ko, need ko pa rin magbawas ng pagkain. So, yun lang, gusto ko lang talaga i-enjoy rin dahil yung kasama ko, gusto niya mag-enjoy rito. So, pinagbigyan ko lang po. Okay? Medyo matagal-tagal po kami. So, abangan niyo po dahil mag-stay pa po kami rito ng 10 days. So, hindi ko po alam kung mag-enjoy ako or what, okay? So, yun lang guys ang ma-share ko po sa inyo. At abangan niyo na lang po ang susunod ko pang video, okay? So, maraming salamat po. At thanks for watching. Mabuhay!